Ang maging Kristiyano ay hindi nangangahulugang kinagigiliwan ng lahat. Minsan, tatanggihan ka, hindi pakikinggan, at minsan pa nga ay pagtatawanan. Kapag nangyayari ito, ay malaki ang tukso na magalit at gumanti. Ito ang nangyari kina Santiago at Juan sa ating ebanghelyo. Tinanggihan at hindi pinatuloy ng mga Samaritano kung kaya't nagalit at handang gumanti gamit ang apoy. Pero tinuruan sila ni Jesus na hindi apoy ng puot ang gamitin, kundi apoy ng pag-ibig at pasensya. Ang misyon ay hindi para manunog, kundi magligtas.